Hello guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po kayo? Kamusta kayo mga Leo? Kamusta po? So, hingi tayo na update sa inyo mga Leo. Um, siya nga po pala, thank you. Thank you so much po sa patuloy na pagsuporta ninyo sa akin. Thank you, thank you po. And God bless po sa inyong lahat. At maraming biyaya na darating sa inyo. Thank you, thank you po. At sa mga bago, welcome na welcome po kayo dito. Maraming maraming salamat po sa pagtangkilik. Um, so, ano, no, Leo, so general reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, simulan na natin mga Leo kung ano ang iyong mga energy. Kamusta mga Leo? Passionate ang mga Leo, no? So, ano nga ang update sa inyo mga Leo? Ay. So, Leo. Ano ang mensahe sa inyo mga Leo? Okay, Leo. So, di, ang card mo ay, so, na, ang energy ninyo dito is nagre-rest kayo, no? Pinapahinga nyo yung isipan ninyo, yung katawan ninyo. Parang inaalagaan nyo masyado yung katawan ninyo dito mga Leo, no? So, ang, o di naman kaya, kailangan nyo rin magpahinga, Leo, dahil sobra siguro ng trabaho ninyo. Kaya, um, kailangan nyo magpahinga, no? Pina, um, pinapar-, kailangan ng rest ng katawan ninyo, no? Para, ano, para magkaroon to ng magandang energy muli, no? Sa pagtatrabaho ninyo. Siguro, um, kaya ito lumabas ang rest is super, napaka, super ano na kayo dito, um, fatigue, no? Napapagod na kayo masyado sa trabaho. And sweet treat. So, kailangan yung i-treat ang sarili ninyo. Yun na nga, kasi sobrang pagod na kayo dito eh. Pagod na kayo sa kakatrabaho ninyo. So, kailangan yung i- i-enjoy yung sarili ninyo. Kumain kayo ng mga matatamis na pagkain, ano? Yung masustansyang pagkain na may apple, may strawberry, or kumakain kayo ng mga sweet na pagkain. Mga Leo, mahilig kayo sa mga sweet na pagkain. Siguro ito yung ano ninyo, hobbies ninyo. Itong mga pagkain na to. Kaya habang kumakain kayo nito, nare-relax yung katawan ninyo, no, mga Leo. At ang ilan din naman sa inyo ay look for fairies. Wow. Siguro meron kayong mga ano, no, meron kayong mga, halimbawa, umaalis kayo, naglalakad kayo, or minsan pag full moon or new moon, siguro meron kayong nakikitang mga, mga paru-paro, mga ganyan, sa ano, or naiisip nito, nai-imagine ninyo, mga Leo, itong mga fairies. Parang nag-i-imagine kayo dito eh. Or kasi hinahanap nyo kung ano ba itsura ng fairies. So, nandun yung ano, parang ano kayo dito, ano ang meron sa mga fairies, parang hinahanap nyo, parang nag-, inaalam nyo kung ano meron sa kanila. So, ano pang ang message sa inyo, mga Leo? Or mga Leo, mahilig kayo sa nature. Kasi ang mga fairies is na, laging nasa nature, no? Kaya siguro mahilig kayo magtanim, magtanim ng mga halaman, no? So, yun, no? Yung mga puno, may mga puno dito siguro, meron kayong mga inaalagaan ng mga sa halamanan ninyo, no, mga Leo. Mahilig kayo sa nature. So, ano pa ang message sa inyo, mga Leo? So, Ang mga, siguro kayong Leo, mahilig kayo talaga sa pagkain, no? Siguro yan ang ano ninyo, ang hilig ninyo para yung mind ninyo is maibsan yung pagod ninyo. Okay, so dito Leo, wow, wish fulfillment, no? Wish fulfillment kayo dito. Excuse me. Siguro ang ilan sa inyo mga Leo, no? Kaya nandito yung rest, no? Kaya siguro minsan sinasabihan kayo ni universe na kailangan nyong i-relax ang iyong katawan, isipan, dahil na-achieve nyo na eh. Na-achieve nyo na or ma-achieve nyo na yung mga pangarap ninyo, yung mga wish, wishing nyo, yung mga wini-wish nyo sa universe, no? Kaya um, sinasabihan ka na andyan na, paparating na siya. So, kalma ka. Kaya pinapakalma ka nila, no? Dahil naabot mo na to at maaabot mo na yung mga bagay na pinapangarap mo. Ang dami, no? Ang daming darating sa'yo. Or ang dami nang dumating sa inyo. Ito yung mga wini-wish mo na unti-unti mo nang natutupad, mga Leo. At sa, uh, dito, so dito, um, so take a risk, no, Leo? Sumubok ka, sumubok ka ng mga bagong idea tungkol sa, tungkol siguro dito sa, sa mga pagkain na gusto mo, no? Siguro ano dito, Leo, um, nakakapag-isip ka dito magnegosyo ng tungkol sa mga matatamis na pagkain, no?
Kaya um, take, magte-take risk ka dito eh, na gusto mong subukan na magnegosyo tungkol sa mga pagkain na medyo na matatamis. Siguro ang ilan sa inyo dito is nagtitinda ng nagtitinda ng mga prutas, no? Mga candy. Siguro ito rin yung negosyo ninyo, mga Leo. Or ang ilan din naman sa inyo is, sa nasisense ko dito is, parang nagme-meditate din kayo dito mga Leo sa mga kristal. May kristal akong nakikita dito. Parang nagme-meditate kayo dito. Kumukuha kayo ng lakas sa mga kristal at sa tubig na paangat, no, mga Leo. Lumalanghap ka ng mga sariwang hangin at lakas sa mga kristal at sa tubig para yung mga idea mo at makatulong ito sa iyo, no, mga Leo. So, ang ilan din naman sa inyo mga Leo ay andun yung ano, meron ka ditong naaalala, may mga nangyari sa buhay mo na hindi ka naging masaya nung dati. Siguro nagkaroon ka ng problema dito, Leo, na hindi mawala-wala sa isip mo. No, mga Leo, naaalala, naaalala mo palagi. Kaya minsan, ito yung, yung mukha ninyo is napakalungkot. Kasi lagi nyo naaalala eh, yung nangyari sa inyo dati. No, mga Leo. May mga naalala kayong mga memories dito. Memories dito na nagkaroon ka ng pagkalungkot. Masyado ka nagiging emotional. Lagi mo siyang binabalik-balikan. Lagi mong binabalik-balikan yung mga hindi magagandang nangyari sa inyo. Kaya nga pala, kaya nga po pala minsan, ang energy ninyo dito is, siguro minsan andun kayo sa, sa nature, no, para siguro maging kumalma, no, kumalma yung isipan ninyo.
Para mabawasan. Para hindi na, hindi nyo na maalala muli yung mga nangyari sa inyo na hindi maganda. Minsan dito mo na lang nilalaan sa sarili mo, yung sarili mo, sa mga nature. Ang ilan sa inyo mga Leo. So ano pa ang message sa inyo mga Leo? Okay. So, the message of ng mga crystal is expand your consciousness. Ah, kaya pala mahilig kayo talaga sa nature, no? Kasi kailangan nyo i-expand yung energy ninyo. Kaya, kaya siguro dito rin kayo nagme-meditate, no? Nagme-meditate kayo siguro minsan sa mga nature. Kaya po pala ang ilan sa inyo mahilig sa mga halaman. So, storytellers, no? Healers, therapists, psychic, no? So, ang ilan dito sa mga Leo is malakas din yung intuition ninyo, yung pakiramdam ninyo. May pagka-healers, may pagka-healers din kayo. At therapist, no? May kakayahan kayong manghilot, no? So, kaya pala, no, andito yung nature sa inyo. Kasi minsan, ito yung ano ninyo eh, ito yung pampatanggal ng stress, no, mga Leo. So, yun po, yun po message sa inyo. Um, huwag niyo na po itong ano, yung mga nangyari sa buhay ninyo na hindi magandang nangyari. Um, huwag niyo nang alalahanin. Kumbaga, ano na to sa inyo. Um, lesson, lesson learned sa inyo.
Kaya sinasabihan ka dito na um, i-ground mo rin yung sarili mo sa mga nature, tapos mag-relax ka. Dahil unti-unti naman yung binibigay na sa inyo, yung mga um, wini-wish nyo. Or, or, or ang ilan naman nga sa inyo is nakukuha nyo na unti-unti yung mga wishing ninyo. At ang iba naman ay is paparating na rin yung mga wishing ninyo, mga wini-wish ninyo. So, yun po yung pa-message message sa inyo, mga Leo. Thank you, thank you po, and God bless.